Bakit kaya hindi natin maipaliwanag ang mga bobo sa mundo? Madaming pangyayari, kaliwa't kanan na away, mga busina ng kotse sa umaga. Pero di mo maintindihan kung ba't may bobo pa rin, no? Mga bobong tumatawa, bobong sumisilip, bobong natawa ulit. Bagamat di rin naman natin sila masisisi. Pinanganak sila sa mundo. Biyaya sila ng Diyos. Yun nga lang, dispalinhado. Sayang lang ang mga ipinupundar ng mga kabataan ngayon. Mga kabataang nais mag-aral ng mabuti, lagyan ng kaalaman ng kanilang mga utak na malaki. Pero bakit ganun? May mga kapuspalad. Kapuspalad na nagtataka. Ano masasabi niyo, sir?
Nakakaawa talaga siya eh.
Well, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin. Kailangan natin tanggapin na minsay parang gulong ang buhay. Gulong na flat, gulong. May mga tanga sa kalye, pwedeng masagasaan. May mga batang hindi na tumatanda ang isip. May mga umi-eksena, hindi na makasali sa documentaryng to. Eh ganun eh. Kupal sila. Kailangan mong makibagay. Kahit alam mong nasasaktan sila, kupal pa rin sila. Pero hindi pa huli ang lahat. Kahit sino'y binibigyan ng pagkakataon para magbago. Lahat tayo nilalang ng Diyos. Walang pagkakataon na dapat mong sayangin. Hindi porket kupal ka ngayon, kupal ka pa rin bukas. Kilos na, bata. Habang marami pang oras. Matuto kang tumingin sa mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi ka ba nagtataka? Ang kupal-kupal mo. Sila hindi. Magbago ka na. Madami kang sinasayang. Pati yung videotape na to sinasayang mo. Maawa ka naman.